Gipangita nila ang atong vice presidente. Luyo aning karong mga trahedyang natagamtaman nato labi na sa National Capital Region.
Oho, nangita sila asa daw ang tinuod nga leader.
Uy.
Kay naingon diri oh, si Francisco Legaspi, ang tinuod nga leader, sensitibo daw sa iyahang mga sa duties and responsibilities daw niya.
Uy. Buti pasabot nila day Maisel, why empathy si Vice Presidente Inday Sara sa ginangatan karon sa atong mga kaigsuonan dito sa Luzon?
Gikan sa mga netizens.
Oh.
Oh.
Ang dunay dako nga kapasidad Radyoman Mais, kung maghisgot og tabang, ang presidente nato. Kuhaan naman na nila magkakasama, wala naman.
Mao gani no.
Daw, magkakasama, panga naman lang na nga Vice Presidente nagpatong na siyang ulo. Wala naman na magkakasama siya. Kuhaan na gani nagdaghang pundo diha day. Kuhaan na gani na day og kanan bitang. Oh, yes.
VPSC.
Oh.
Oh.
Gikuhaan na gani na nila day.
Oh.
Oh, pila gamay na lang kay murag 30 na lang kabuok na day. Gikan sa murag hapit sa gatos. Ka mga mohatag og security sa ato ang Vice Presidente.
Lagi no.
Unya karon magita mo?
Dili man daw ang mga tao daw ang nagtanggal sa kuan, iyahang mga security.
Karon be. Abe, mabinubuyay tabi.
Oh. Oh.
Mabinubuyay ta. Kani nasugdan naman god. Eh, sige, pinangita ay bantat.
Ah.
Day, mahinomdom ka? Nining landslide sa Masara? Kinsa may naglapok-lapok didto? Aron bagita baga kasama ni adto mga nangamising nga mga civilian o mga trabante sa Apex Mining. Di ba si Sara ra?
Okay, taga Mindanao man daw.
Oh. So, asa man po ang Pangulo?
Oh, taga Luzon man siya, di na siya dito.
Oh. Oh, niya karon pagkitaon niyo Sara dito.
<laughs> Ana man na.
Day, di man ta magisgot kung padaghan nagpatay, no?
<laughs> Oh. Oh.
20 ka buok nang nangamatay di karon sa NCR. Pilay patay dito sa Masara? Usa gatos, daghan pa gani mga kasama wa pa ma-account karon. Asa man si PBBM?
Di.
Asa si PBBM?
Naa naman daw si VP Sara dire.
Di <laughs>
So, sa ato pa karon pagbaha sa Luzon, naa naman si Presidente, nga sa may pangitaon nga pamitaon mo si VP Sara. Nga. Oh.
Pero asa kani magbinibuyay naman gyud taon. Oo.
Oh, oh, oh.
Asa si PBBM atong dunay trahedya diri sa ato sa Mindanao, labi na sa Apex Mining nga daghan nangamatay.
Asa. Asa. Oh, asa.
Asa si PBBM?
Asa man.
Asa si First Lady Marcos? Asa to yang anak nga congressman?
Asa kani?
Nagtan-aw concert.
Karon asa man?
Nagtan-aw concert. Na traffic. Sakay pag helicopter ang mga sampataw. Si Sara asa? Tuas Basara. Timbang-timbang kuno ninyo magkakasama kinsay way empathy diha karon.